Hi guys! So ngayon, punta tayo sa Sports Direct. Nakalabas ako sa aking lungga pagkatapos ng aking quarantine. So guys, wala akong makitang belt bag. Ito, hinahanap ko, guys. Walang price. Ito pong, oh, 11 pounds lang, guys. So, ay, ito po, Adidas. 14 lang. Maganda din tong Puma. 11 pounds. Ito pinakamaliit. Ano ito? Nike siya. Ito na lang siguro. Ay, parehas pala na Puma itong kinuha ko.
Pero, hi guys! So ayan guys, nakauwi na ako. So sa wakas, matutuloy na kami mag-holiday. So guys, pumunta ako ng Sports Direct para bumili ng belt bag. At ipakita ko sa inyo yung nabili ko sa Sports Direct. Hindi siya mahal, mura lang siya. So, ang nabili ko sa Sports Direct, guys, ito siya. Pakita ko sa inyo, guys. Ito siya, guys. Bumili ako dalawa. Kasi ito siya, iba ang design niya. Waterproof. Tapos, makapal siya kahit bumagyo, umulan. Ano siya, hindi mababasa yung phone dito. So, i-ganyan mo siya. Hang on. Balik. Ganyan. So, ganyan guys. You think? So, ganyan siya. Kasi, climb ako ng mountain. So, ayan. Next. Tapos, pwede mo rin siyang iganyan. Tapos, next. Mas gusto ko to. Ito ang the best sa akin kasi malapad. Pwede rin siyang iganyan. Pwede mo rin siyang i-belt bag. So, ayan. Mas malapad siya. So, matatakpan yung bilbil mo. Diba? Meron akong nakita na Nike. Kaso, sobrang mahal pa. So, hindi ko siya kinuha kasi more expensive. So, ayan. So, hopefully, magagamit ko siya.
See, naglagay na ako ng panglinis ng shade. Tapos, protection sa sun. Yan. So, ang phone ko na ang ilalagay ko dito. At saka, sunblock. Of course, hindi mawawala ang baon natin ng sunblock. Sunblock ang importante. So, ayan, sunblock ang nilagay ko dyan. Tapos, yung ilalagay ko dito sa second layer, ang aking phone. And power bank, ilagay ko dito. So, ayan guys. Tapos, after Sports Direct, pumunta ako ng Doc Martin. So, ang nabili ko sa Doc Martin, guys, ito siya. Tingnan nyo. Voila! Tapos, ang nabili ko sa Doc Martin, gagamitin ko siya sa summer, sa holiday. So, pakita ko sa inyo. <laughs> Naluloka ako dito. So, ayan. So happy na naman ako. May bago na naman akong collection na Doc Martin. Meron na akong sapatos na ganito. So, ngayon, nabili ko yung sandals. So, ito yung gagamitin kong aalis bukas. Tapos, white t-shirt. So, <laughs> ang ganda. <laughs> Nabili ko na yung sapatos nito eh. Yan design eh. So, nabili ko na yung sandals niya. So, ito yung receipt. Hindi ko siya itatapon, itong box. Tsaka yung receipt niya kasi in the future, pag ayaw ko siyang gamitin, ibenta ko siya. Tapos pag ibenta mo siya, complete inclusion pa rin. So, hindi ko pa rin itatapon ito. Ito na lang ang ano, medyo ragag-ragag na. Buti naman gumaling ako sa COVID kasi last week, sobra talaga, hindi ko kaya yung COVID. Kaya guys, masasabi ko sa inyo, mag-ingat kayo pa din kasi COVID is real. Ito yung second time na natamaan ako ng COVID.
So, okay naman, gumaling ako kasi inalagaan ko ang aking sarili. Uminom ako ng gamot. Tapos nag-herbal herbal din ako. Uminom ako ng lemon and ginger twice a day. Morning at saka nights bago ako matulog. Ang iniinom ko sa umaga, ginger at saka lemon sa umaga. Tapos sa gabi, lemon. I-mix ko yung lemon, ginger, what else? Green tea powder at saka cinnamon. Tapos, i-blender ko siya. Tapos, yun yung iniinom ko sa gabi. So, inimboost ko talaga yung aking immune system. Kaya nawala yung ubo ko in 3 days. Wala na yung ubo ko, natanggal. So, ayan guys. So guys, gagamitin ko yung sandal para makita niyo. So, ayan guys. Ang ganda. Very, very comfy. <laughs> Ang comfy, comfy. Yung, ayan, gamitin ko to bukas. Buti nakita ko to. Tapos, ang dali niyang ilagay. Kasi ganyan mo lang. So, yan. That's my vlog for now. Ayan na. Super, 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 super happy. So, ayan na guys. This is my vlog for now. Bye! Excited bukas for holiday. <laughs>